Ang pag-uusapan natin ngayon, mga kaibigan, ay patungkol po doon sa mga pwede nating banggitin at mga di natin pwedeng banggitin kapag tayo po ay in-interview ni Migris. Isang mapagpalang araw sa atin lahat, mga kaibigan. Nandito na naman tayo upang maghatid sa inyo ng mga tips, mga impormasyon, kaalaman at mga ideas patungkol po dito sa bansang Lithuania. Ang pag-uusapan natin ngayon, mga kaibigan, ay patungkol po doon sa mga pwede nating banggitin at mga di natin pwedeng banggitin kapag tayo po ay in-interview ni Migris. So bago po tayo magpatuloy, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload. Don't forget to like and share sa ating mga kaibigan, sa ating mga kababayan, upang sila rin po ay makapanood at magkaroon din po sila ng mga tips, ideas, impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. So tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan. Ano-ano nga ba ang pwede nating banggitin at di natin pwedeng banggitin sa interview po sa atin ni Migris? So, una-una ko munang sasabihin sa inyo at ating pag-uusapan muna yung patungkol po doon sa mga ex-abroad or nasa abroad pa, mga kaibigan. Ang pag-uusapan na lang natin, mga kaibigan, ay ang patungkol doon sa mga nagtrabaho sa Saudi Arabia or nag-exit na sa Saudi Arabia, no? So, kapag tayo po, mga kaibigan, ay nasa Saudi Arabia pa at nais nating magtrabaho at pinaplano natin magtrabaho sa ibang bansa, katulad na lamang nga dito sa bansang Lithuania. Kapag plan po natin, mga kaibigan, magtrabaho sa bansang Lithuania, ay bago po tayo mag-exit, mga kaibigan, ay dapat po natin makakuha ng mga pangunahing documents na kakailanganin po natin na napaka-importante po nito na sasabihin ko, mga kaibigan. Ano-ano nga po ba ang dapat natin kuning mga requirements na Bago tayo mag-exit sa bansang Saudi Arabia, dahil ito po ay pangunahing hinahanap talaga kapag tayo po ay mag-apply sa bansang Lithuania. At hindi lang po sa bansang Lithuania, kahit saang bansa po, kahit Australia, New Zealand, hinahanap po talaga ito, no? So, dapat nga po natin kumuha ng police clearance ng Saudi Arabia kapag tayo po ay mag-exit na sa bansang Saudi Arabia. Ulitin ko, bago po tayo mag-exit, kailangan po natin kumuha ng police clearance kapag tayo po ay mag-exit. And then, pagka aalis na po tayo, mga kaibigan, kailangan po natin kumuha ng COE, Certificate of Employment, sa ating kumpanyang pinagtatrabahuan sa bansang Saudi Arabia. And then, kailangan din po natin, mga kaibigan, kumuha or itabi po natin yung payslip po natin. Yung old at saka latest or sa kalagitnaan. Kailangan din po natin yun, or kung pipili po, itabi po natin yung payslip po natin. And then, yung ATM po natin. Kailangan po natin itabi yun dahil kung minsan, hinahanap po yun na additional documents para po sa pag-apply natin sa Lithuania. Dahil kung minsan, mga kaibigan, ay ang pinaka-priority nila, mga kaibigan, ay yung may mga police clearance ng Saudi Arabia kapag ikaw ay nagtrabaho sa Saudi Arabia. So yon, mga kaibigan, nawa maliwanag po sa atin na kapag ikaw, kaibigan, ay nasa Saudi Arabia pa at nagplano ka na nais mong magtrabaho sa Lithuania, at ito nga ang iyong mga pangunahing kukunin. Ulitin ko, police clearance ng Saudi Arabia na sa katunayan ikaw ay walang criminal records, malinis ka sa bansang Saudi Arabia. Then COE, Certificate of Employment, payslip, magtabi po tayo noon, at saka yung ATM po natin dahil nga kung minsan hinahanap po yon, no? So kung ikaw naman, kaibigan, ay ex-abroad na at ikaw ay nasa Pilipinas na, nakapag-exit ka na sa Pilipinas at nandun ka na nga, kaibigan, kung gagamitin mo po yung magiging experience mo sa Saudi Arabia, kailangan mong kumuha ng police clearance. Medyo mahaba-habang proseso yon at medyo malaki-laki ang magagastos mo kapag ikaw ay nasa Pilipinas na nakukuha ng police clearance sa Saudi Arabia, no? Pero makakakuha po tayo noon, pero mahaba-habang proseso po yon at kailangan nga po natin ng malaking pera, no? Kaya ko nabanggit ito sa inyo at kaya ako sinabi muna po ito sa inyo dahil kapag ikaw ay nag-apply sa bansang Lithuania, mga kaibigan, at kung ikaw ay ex-abroad, kaibigan, at wala kang mga ganong documents na sa Saudi Arabia, example, ay hindi mo magagamit yung experience mo na ikaw ay ex-abroad, no? Ngayon, kung kukuha ka rin ng police clearance or documents mo, medyo mahaba ang proseso na sabi ko kanina kapag ikaw ay nasa Pilipinas na. Ngayon, ang pinakamadaling paraan para ikaw ay makaalis patungong bansang Lithuania na hindi mo na kailangan magastos, ay kailangan mong magpagawa, no? Hindi ko na po babanggitin sapagkat yun ay medyo confidential kung ano ipapagawa, kaibigan. Mag-comment ka lang dyan sa ating comment section at sasagutin kita kung ano yung magpagawa, no? At yun ang mga hindi na natin pwedeng banggitin sa interview sa Migris. Kung may mga binago po tayo doon sa ating documents na kapag nag-apply po tayo sa bansang Lithuania, ay yun ang mga hindi na po dapat natin banggitin kapag tayo po in-interview. Example, oh, so bibigyan ko kayo ng example, mga kaibigan, para mas maliwanag po sa inyo. Yung mga documents po ninyo na kung may certificate of employment po kayo sa Saudi Arabia at wala po kayong police clearance, yung documents po ninyo na COE, mapapasa mo po yun sa agency, through agency or through employer po, yung mga documents mo na ikaw ay ex-abroad, ganun, ganon. Subalit, kung ano po yung binigay at prepared mo or sinabi sa iyo ni agency na mga pinasa mo or isinumite mo sa VFS at wala po doon ang ikaw ay ex-abroad at may mga binago ka nga po, eh, tatandaan mo po yon, kaibigan, kung ano po yung mga pinasa mo o isinumite mo mga documents sa VFS, sapagkat nga po yung mga dokumento na pinasa mo sa VFS, yun po ang makakarating sa bansang Lithuania, doon po sa Migrisia dito sa bansang Lithuania. Kaya po ang mga interview po ni Migris ay nakapatungkol lamang doon sa mga na-receive nilang mga documents mo. No? Ngayon, kung ikaw ay hindi mo sinama doon na ikaw ay ex-abroad, ay huwag mo na pong banggitin yon. Kung may mga binago po sa iyong documents, huwag mo na pong banggitin yon sa interview, kaibigan. No? So sana maliwanag po sa inyo. Uulitin ko, kung mayroon pong mga binago sa inyo na documents at kung ano-ano lamang po ang mga pinasa mo sa VFS na detalyadong documents na sinabi sa iyo ng agency, ay yun lamang ang pagtuunan mo ng pansin at sasagot mo sa VFS, mga kaibigan. Dahil kapag tinanong po tayo ni VFS kung ikaw ba ay, o ni Migris, kung ikaw ba ay ex-abroad, ay hindi mo na po masasabi yun na, "Opo, ako ay ex-abroad." Subalit ay doon sa ano, wala ka naman documents na ikaw ay ex-abroad. So sa natanggap nilang papers sa Migrasiya dito sa bansang Lithuania. Kaya dapat po, kung ano po yung mga, ulitin ko, kung ano po yung mga binigay mong mga dokumento, tanda mo po yun. Para kung sakaling in-interview ka po, kaibigan, at may mga binago ka nga po sa dokumento mo, yun ang mga hindi mo na pwedeng sabihin sa interview. So, paulit-ulit na tayo sinabi ko, mga kaibigan, no? Sana naging maliwanag po sa inyo.
And then, ano ba yung mga pwede lang nating banggitin? So yun, nasabi ko na nga pala, mga kaibigan, yung mga pwedeng banggitin nga, no? Yung sinabi kong yung mga pwede mong banggitin, yung mga kung ano yung mga dokumentong isinumite mo sa VFS, yun lamang, mga kaibigan, ang pwede mong banggitin sa interview sa iyo sa Migris, no? Kaya dapat aware po tayo doon sa ating mga sinasabi at sa sagot po natin sa ating interview sa ating ni Migris, no? Doon sa mga walang experience sa abroad, mas mabilis nga po yun, mga kaibigan, nakakaalis patungo po dito sa Lithuania kaysa ikaw po ex-abroad nang wala ka naman dokumento. Mas mabilis, kaibigan, na nakakaalis ang mga local experience lamang sa bansang Pilipinas dahil yun po ay napakabilis po i-process ng visa po noon sapagkat wala na po silang mga bubusisiing mga records, mga kaibigan, no? Kaya kumbaga yung COE nila ay talagang doon lang sa Pilipinas at mabilis i-process, no? Kaya madali lamang na i-process po yon ni VFS sa pagkuha natin ng visa po dito sa bansang Lithuania. Kaya pag sa interview po ni Migris, ay wala po tayong ilang-ilang or wala po tayong kinaiilangan ng mga sagot sapagkat yun ay based on the experience lamang na siya ay totoo, na siya ay nagtrabaho lamang sa lokal, no? Kaya yun ang mga pwedeng banggitin at mga pwedeng banggitin, mga kaibigan, mga di pwedeng banggitin at mga pwedeng banggitin, no? Sa atin sa interview sa Migris. So sana naging malinaw po sa inyong lahat ang ating napag-usapan patungkol po doon sa mga pwedeng banggitin at di pwedeng banggitin kapag tayo po ay in-interview ni Migris, no? At uulitin ko, kung may mga binago po sa inyong documents, maging ikaw man ay ex-abroad o ikaw man ay sa lokal, huwag mo na pong babanggitin yon sa interview sa Migris. Kung ano lamang po ang isinumite mo mga documents at may mga hindi ka na pong ginamit doon, huwag mo na pong babanggitin yon sa interview. Dahil ang mga interview po ni Migris, o ulitin ko rin sa mga nauna nating vlogs, no? Patungkol lamang sa mga impormasyon sa iyo at patungkol sa company mo dito sa Lithuania, ano ang pagtatrabahuan mo, anong industry ba ang company mo, ano ba ang, bawa ikaw ay sorting, ano ba ang sorting mong klaseng pagkain, example, yun lamang. At bakit gusto mo magtrabaho sa bansang Lithuania at ano-ano ba ang mga dokumento mo na binigay mo sa VFS.
So sana naging maliwanag po sa atin lahat ang napag-usapan natin, no? Medyo paulit-ulit yung mga nasabi ko na mga kaibigan, pero sana naging naintindihan po ninyo at nawa ang videong ito, mga kaibigan, ay nakatulong po sa inyo at nagkaroon po kayo ng mga ideas, impormasyon at kaalaman patungkol sa bansang Lithuania. Kung paano po tayo mag-apply, kung ano po yung mga pwede natin banggitin at hindi natin pwede banggitin sa interview ni Migris. So salamat mga kaibigan, nawa ang video ito ay nakatulong sa inyo. Kung mayroon po kayong hindi naintindihan, please comment below, at kung ano po ang nais nating i-topic, please comment below para mai-topic po natin. Kung may mga katanungan po kayo, huwag po kayong mahiya dyan. Sasagutin ko po yan hanggang sa aking makakaya. Dahil ang mga bidyong ito, mga kaibigan, ay talagang ginawa natin ito para po makatulong sa ating mga kababayan sa mga nais pong pumunta dito sa bansang Lithuania. I-share po ninyo, mga kaibigan, sa ating mga kababayan upang ito po'y maging kalat sa maging sa mga nasa abroad, sa mga lahat ng sulok ng bansa o sa bansang Pilipinas, dahil upang sila ay maging aware at kung plano nila mag-apply dito sa bansang Lithuania, mayroon na po silang mga ideas, impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. So sa nawa naintindihan ninyo, mga kaibigan. Salamat sa patuloy ninyong pag-subscribe, pag-follow ninyo sa ating mga videos at pag-share po ninyo. Salamat na nawa ay marami sa ating mga kababayan ang magkaroon ng mga impormasyon patungkol dito sa bansang Lithuania. So salamat. Ingatan po tayo lagi ng Panginoon. Gabayan po lagi tayo ng Panginoon. Bye-bye po sa inyong lahat.